Panibagong araw, panibagong video na naman, mga pagare. So kung inyong nakikita guys, natural, ganun pa rin ang ating ginagawa, nag-aayos pa din tayo ng cellphone. Pero alam nyo ba kung ano yung nagbabago araw-araw? Ang nagbabago araw-araw, ayun yung pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Pero feel ko isa akong mandirigma para sa maraming problema na binibigay or pinagdadaanan ko ngayong araw-araw. Alam nyo ba guys, bakit ko nasabing isa akong mandirigma? Eh, charis! Kasi kahit gaano kabigat ang nangyayari sa buhay ko, ay pilit ko pa rin nalalagpasan dahil sa tulong ata ng charis, joke lang. Feel ko kasi guys kung gaano ka kabait sa iyong mga kapatid, lalo na sa iyong magulang, ganun din kagaan ang binibigay na problema sa iyo. Charis, walang problema na hindi nalalagpasan. Basta mabait ka lang sa iyong pamilya, lalo na sa iyong magulang. Naniniwala kasi ako guys na pag ikaw ay mapagmahal sa iyong magulang, ikaw ay minamahal din ni Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, charis. So, yun lang guys, di ba kung saan saan ako napunta na naman na yaw-yaw, pero totoo yun guys, basta mapagmahal ka sa iyong magulang, promise, mabilis lang sa iyo ang problema na iyong tinatahak. So, dyan ko lang tinatapos ang aking video dahil ang aking ginagawang cellphone ay tapos na din. Napacheck ko na rin sa buyer, kaya sinabi ko sa kanya na, "Ate, check mo muna, then bago ko idikit, dapat ma-check nyo kung nagta-touch ba siya ng maayos, nang sa ganon, magamit nyo na mamaya or bukas." So, natural, masaya yung buyer ko kasi binigyan ko siya ng free tempered. So, sinabi ko sa kanya na, "Ate, ikaw na lang po maglagay ng tempered kasi kakalagay lang ng LCD, bawal pang lagyan." So, yun lang po, dyan lang nagtatapos ang aking video, mga pagari. So, kung gusto nyo pa yung mga video ko, paki-follow, like, and share po, mga pagari. Salamat!
Buyer!